Ano, may bago ba? Tara guys, samahan nyo ako sa video na to. Presyuhan natin yung mga sneakers na meron ako rito na aking binibenta dito sa Yellowknife, Canada. Meron ako ritong Jordan one Low, nine point five men's, white, royal blue, black, white. Pag gusto mo to, P M ka kagad o comment ka lang sa video. Magandang pamorma to. Hindi mo kailangang problemahin ang pangtapat sa pamporma mo. one hundred seventy dollars. P M lang sa The Goods. Another one, Jordan one Low, size nine point five men's, black gym, red, white. Kung pamorma lang naman, ay sulit to. Pasok to. Sana pasok din sa budget mo. Sa halagang one hundred seventy dollars. Pangatlong pair, meron ako ritong Jordan two Retro Low, size ten sa men, size eleven point five sa women. Unisex siya. Kulay pa lang, panalo ka na. Sakto sa pamorma mo. Sa halagang two hundred dollars, negotiable pa to. Pwede natin pag-usapan. P M mo lang ako. Pang-apat, Jordan one Low Women's, size six. Tamang-tama para sa asawa mo. Kulay pa lang, aprobado. one hundred seventy dollars. Sana kaya mo. Ang panglima natin, Stadium ninety. Bagay na bagay sa asawa mo. Kulay pa lang. Gustong gusto niya na na to. Kaya bilhin mo na to. one hundred seventy dollars. Bakit puro one hundred seventy? Kung nagustuhan mo yung mga sapatos na meron tayo, ay huwag niyong kalimutan mag-P M sa akin at huwag niyong kalimutang mag-follow sa The Goods. Para lahat, all goods. Abangan nyo rin ang ating mga susunod pa na unboxing. Hanggang sa muli. Peace.